Hi guys! It's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. Ngayong araw po na to ay muli tayong nakalaot. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, so ito katatapos lang nating nagbagsak ng ating lambat sa ganap na 4:51 na madaling araw. At medyo <laughs> napasubo tayo sa paglaot. Ang lakas ni hangin habagat pagdating dito sa laot. Dahil doon sa amin ay kalmada. Wala talagang kagalaw-galaw yung ano namin doon. Mga puno doon sa lugar namin. So pagdating dito sa laot, na-surprise kami. Ang laki. Ang laki ng alon. At ito, kasalukuyan siyang umuulan ngayon. So sana itong aming laot na to ay bigyan naman kami ng magandang pondo dahil tagbagyo na sa ibang lugar. Ayan, humihila na tayo. Nakakailang panyo na tayo. Ayan, dami na nahihila. Wala pa rin nakukuha. Ang lakas mga idol. Isabay pa yung malakas na agos. Ayan. Mumuti talaga yung dagat. Di man nasulit tong ating paglaot.
Wala nang laman yung dagat. Ubos na.
<laughs> Wala na daw laman yung dagat. Wala, ubos na. Wala nakukuha.
Wala pa rin. Malinis yung lambat natin. Lambat nung inarya, lambat <laughs> pa rin nung hinila. Puro lambat. Puro lambat. Ayan.
Yata tayo makakaulam. Kaya ata.
Ayan, kahit yata pang ulam wala. Lakas. Dilim ng kalangitan. Ayan na, umaambon na. Ulan na naman, sigurado to, malakas na naman. So, mamaya na lang mga idol. Palagi malakas yung buhos ng ulan. It's shoutout time. Shoutout to Idol Jeffrey Fishing Vlog of Calumpit, Bulacan. Ayan, sabi niya po sa amin, Idol, kumusta? Sana makarami kayo ng huli. Shoutout sa next vlog mo from Calumpit, Bulacan. Ayan, mega mega love shoutout sa iyo, Idol, at sa iyong buong pamilya. At syempre sa ating mga kababayan dyan sa Calumpit, Bulacan. Yan, kumusta po ba yung pahuli dyan sa lugar nyo mga idol? Dito sa amin ay matagal na kaming dumadanas ng sobrang konting pahuli. Yan, maswerte na po kung meron tayong maiuwing pangulam. Kadalasan po yung iba sa amin ay wala talagang naiuwing pangulam. Ayan, God bless sa'yo and ingat palagi.
Ayan, shoutout din po kay Idol Reynaldo Galvez. Ayan, Idol, napansin ko po yung iyong napakagandang komento sa aming comment section. Ito po yung sabi niya mga idol, isi-share ko po sa inyo. Sabi niya, ala na ngang mahuli idol, hinuhuli pa. Lupit ng mga maritime dyan sa Mariveles. Idol, alang kayang hulihin kundi legal na mangingisda. Pero illegal, hindi nila mahuli, mga troll, pangulong at mamumutok. Hindi nila pinapansin. Yes po, idol, tama ka po dyan. Talagang tayo pong palaging nasa laot na mga maliliit na mangingisda ang talagang nagsasacrifice sa ginagawa nila na yan. Ayan, nakikita natin na malayang nakapamalakaya yung itong mga illegal fishing dito sa loob ng Manila Bay. Samantalang tayong mga maliliit na mangingisda ay sobra talaga yan nilang tinututukan. Ayan, ala na nga tayong kinikita, hinuhuli pa nila tayo. Ang masakit pa dyan, sobrang lugi na nga sa mga konsumo, wala nang inuuwing kita para sa pamilya, huhulihin pa nila. Ayan, napakalaking halaga po sa atin noong 1,500 kung yun lang po yung kukuhanin nila sa atin. Ilang araw na natin kikitain yun. Ayan, sana ma-actionan po yung mga gantong sistema dahil talagang kawawa po talaga tayong mga mangingisda. Tayo talaga yung nagsasuffer. Ang isa pa dyan, ang masakit pa dyan, dahil legal naman yung ating pamalakaya, bakit tayo hinuhuli? Samantalang napakadaming mga illegal fishing dito sa loob ng Manila Bay, hindi nila hinuhuli. Yan, isang malaking katanungan po yan. Kaya tuloy naniniwala ako sa kasabihan na ang mga mahihirap ay lalong naghihirap dahil po sa ganitong sistema. Yan, sana po may makapansin po ng sistema na ito. At hindi po kasi malinaw na bakit nagkakaroon tayo ng usaping illegal entry. Bakit kailangang hulihin? Napakaliit lang po ng Manila Bay. At hindi ba nila inisip na ang mga inuhuli nating isda o lamang dagat ay lumalangoy yan, umaalis dun sa spot or dun sa lugar na ating pinapamalakayaan. So, bakit magkakaroon ng illegal entry kung legal naman yung mga permit mo? So, ano po yung gusto nila mangyari? Parang pinapatay na nila tayo mga maliit na mangingisda sa ginagawa nilang sistema. At hindi po kasi malinaw sa atin bakit hindi yata tayo nai-inform sa mga ginagawa nilang ordinansa na yan. At ang malaking katanungan dyan ay nagkaroon po ba ng feasibility studies regarding dyan sa mga bylaws na mga pinapatupad nila na yan? Sino po ba yung mga nag-approve niyan at mukhang hindi yata naiparating at hindi nila masyadong Nakita kung anong klaseng pamumuhay meron tayo. Bakit meron mga ganyang mga ordinansa. Yan lamang po mga idol, at isinare ko lamang po yung napakagandang komento ni Idol Reynaldo na para magbukas po sa ating kaalaman na ganito po ang nararanasan naming mga maliliit na mangingisda. Yan, ingat po sa lahat and God bless. Ang dami ko nang sinabi. Ayan, and also, mega mega love shoutout po sa aking mga beloved subscribers na mula simula hanggang ngayon ay patuloy na sumusubaybay at tumatangkilik sa aming munting channel. Yan, hindi ko na po kayo iisa-isain mga idol dahil madami po tayo. Yan, mag-comment po kayo para may shoutout ko po kayo sa aming next video. Yan, i-comment nyo po yung inyong location at sigurado po na masya-shoutout namin kayo sa mga susunod naming uploaded videos. Yan, God bless po sa ating lahat at ingat po. Ayan, tapos na tayo maghila. Mamaya na lang namin kayo i-update pagdating natin sa barahan. Tatanggal muna tayo. Ayan, meron tayong pakonti-konti na ano, naging tinga. Ayan na po. Tapos na tayo magkarga ng ating lambat. So, kinarga muna natin. Dahil napaka kaunti po nung ating naging huli. At ito pa po yung ating dinanas. Sobrang haba ng kati. Ayan, kung makikita nyo, doon pa sa may gutter na yun. Doon sa lagpas ng bangka na yan. Doon pa kami nagtulak ng bangka papunta rito sa ating barahan. Inabot pa kami ng malakas na turbonada, ng malakas na hangin at alon. Ayan, buti na lang at wala siyang kasamang kidlat at kulog. So, hindi nagtuloy yung kidlat at kulog kanina. Ayan mga idol. Talagang matamlay.
Nawala na yung laman ng dagat. So halos konti lang yung nagsisilaot. So, ito na yung ating nahuli para sa araw na to. Ayan, hindi man nasulit yung ating pakikipagsapalaran sa malalaking alon at malakas na hangin.
Oh, basag, tungang.
Basa pa tayo ng ulan. Ayan. Ayan lang po mga idol.
Eh, wala pa kalahati yan, de.
Anong meron yan?
Yan.
Sobra sa kalahati.
Siguradong lugi tayo sa gasolina nito.
Dami niyan eh.
Hindi pa tayo makakabili ng bigas.
Palagay na yung kalahati. Ito kalahati.
Kalahati.
Ayan, halos karamihan po ay dumadaing dito sa lugar namin.
Oh, lahat. Magkano lahat dito?
Ang daming nagsilaot pero wala. Halos lahat walang mga huli. Yung iba hindi pa makakaulam. Ayan, ganito po yung sitwasyon namin dito sa aming lugar.
Ayan, magkano? Saka to.
Mahirap pa dito, pinaghuhuli pa kami ng mga Coast Guard.
Lahat nga, lahat na, magkano?
Wala kasi
Ah.
200 na lang. 200.
Lugi, 200 to, kalahati na to eh.
Ito lang po ang aming naging benta para sa araw na ito. Ayan mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa namin paglaot ng madaling araw. Ayan, kung bago ka po dito sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!